Good morning at update tayo ulit dito sa bahay namin at ang gagawin natin ngayon is magpapalit tayo ng biga. Ayan, tsaka poste. So, yun ang gagawin natin ngayon. So, let's go. Yung guys, tinanggalan natin itong yung nakadikit dito. Kaya lang, hindi siya matanggal o yung pandikit niya oh. Paano kaya to? Ayun oh. Problema to kapag i-skim coat natin. Hindi matanggal eh. So yun guys, at ito na yung ating ginagawa. So malambot pa siya, pinapatigas natin. Sana magkasya yung ating semento kasi last na yan. Kunti na. <laughs> So yun guys, at ito na nga yung ating nagawa, no? Ayan, isang poste, saka isang biga, ayan. So yun ang ating nagawa ngayong maghapon at sana'y patuloy niyo akong subaybayan dito sa paggawa dito sa aming bahay. At sana'y suportahan niyo ang aking YouTube channel, Joels Vlogs TV. So hanggang dito lang guys, bye bye, salamat.